Noong twenty fourteen, sinira ng sangkatauhan ang atmosfera ng planeta at nagdulot ng global warming upang ayusin ito. Ang mga siyentipiko ay gumagawa ng isang artipisyal na pampalamig na substansya na nakakalat sa hangin. Ito ay nakakabawas ang init, gayunpaman nagiging sanhi din ito ng isang bagong panahon ng yelo na tumama sa planeta. Sa kabutihang palad ay isang henyong siyentipiko na pinangalan ng Wilford ay nakagawa ng tren na pinapagana ng isang panghabang buhay na makina na tuloy-tuloy paglalakbay sa buong mundo. Ang ilang natitirang tao sa planeta ay nakatira na ngayon sa tren. At ang mga naglalakas loob na lumabas ay agad na namamatay mula sa pagyeyelo. Sa kasamaang palad, mayroon ding klasismo sa maliit na lipunang ito at ang mga kotse ng tren ay nakaayos ng naaayon sa mga matataas na klase sa harapan, mga klase ng ekonomiya sa likuran at ang mga mahihirap na tao sa seksyon ng buntot pagkalipas ng labing pitong taon. Ang mga gwardya ay nagdadala ng pagkain para sa mga mahihirap na tao na binubuo ng ilang masasamang blok ng protina. Dapat maupo ang lahat para tanggapin ito, ngunit hindi uupo si Curtis hanggang sa magbanta ang isang gwardya na babarilin. Ipinaliwanag ni Curtis sa kanyang kaibigang si Edgar na binibilang niya ang mga pinto dahil nagpaplano siyang pumuslit. Sa pamamagitan ng tren, nagtatanong ang gwardya kung mayroong anumang bihasang biolinista sa grupo. At isang matandang mag-asawa ang nagboluntaryo dahil dati sila ay nasa Boston Symphony Orchestra The Guard. Sinusubukang kunin na lang si Gerald dahil isang music hero lang ang kailangan nila, pero tumanggi si Gerald na wala siya asawa. Dahil dito, binugbog ng gwardya ang babae at nabali ang kanyang kamay bago kinaladkad si Gerald. Pagkatapos ay binisita ni Curtis si Tanya at ang kanyang anak na si Timmy upang hilingin sa bata na ipagpalit ang mga protina na blok kay Curtis. Pinutol ang kanyang bagong blok at nakahanap ng maliit na kapsula na may mensahe dito na dinadala niya kay William. Isang matandang isang kamay na lalaki na nakaupo sa tabi ng isang logo ng Wilford sa dingding. Ang mensahe ay nagsasabing, Nam, ang pangalan ng isang eksperto sa seguridad mula sa seksyon ng kulungan. Gusto siyang hanapin ni Curtis para matulungan niya sila sa rebolusyon, kaya tinulungan ni William si Curtis sa pagmamapa ng kanilang mga opsyon sa ibang pagkakataon habang ang lahat ay naruroon. Natutulog ang isang grupo ng mga gwardya ay dumating kasama ang katulong ni Wilford na si Claude na nagsimulang sukatin ang lahat ng mga bata na may tape. Biglang lumapit si Claude kay Tanya at ginalaw ang kanyang palda para makitang nagtatago si Timmy. Doon kaya sinubukan ni Timmy na tumakbo habang sumisigaw ang kanyang ina, ngunit nahuli ng mga gwardya si Timmy at binugbog si Tanya. Para tumahimik siya. Pagkatapos ng ilang pagsukat pa ni Claude, nawasak ang anak ni na Timmy at Andrew na si Andy A. Sumigaw si Andrew at binato ng sapatos si Claude kaya agad siyang nahuli ng mga tanod makalipas ang ilang sandali. Ang batang Franco at matandang Franco ay naglagay ng orasan sa leeg ni Andrew bago ipasok ang kanyang braso sa isang butas sa dingding dahilan para mapasigaw siya sa sakit sa pakiramdam ng sub-zero na temperatura. Pagkatapos minister. Dumating si Mason at gumawa ng mahabang talumpati para pag-alitan ang mga pasahero dahil sa kanilang maling pag-uugali. Ang itinapon na sapatos sa tuktok ng ulo ni Andrew na nagsasabi ng mga bagay sa tren ay dapat mag-subscribe sa isang partikular order. Next, tumawag si Mason kay Wilford sa isang telepono para mag-alok din siya ng talumpati, ngunit hindi niya sinasagot si Duff.
Inalis ni Francos ang braso ni Andrew na ganap na nagyelo at durugin ito ng isang higanteng martilyo upang matapos ang parusa. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang magtrabaho ng husto ang mga mahihirap sa paglalagay ng mga bagay. Sama-samang gumawa ng tool na makakatulong sa rebolusyon, nakakuha din si Curtis ng ilang pronol na mga maliliit na blok ng basurang pang-industriya na ginagamit ng mga adik para masipa, ngunit mataas din ang mga ito. Nasusunog, hindi niya mapigil ang isipin ng katotohanang tinawag ni Mason ang mga armas ng gwardya na mga walang kwentang baril. Sa teoryang naubusan sila ng mga bala noong huling pag-aalsa habang nagtatrabaho ang lahat. Ang artist ng grupo ay gumagawa ng mga drawing ng lahat ng mahalagang sandali at niregalo niya kay Andrew at mga larawan ni Tanya ng kanilang mga anak. Isang araw biglang tumunog ang alarm at lahat ay nag-aagawan upang makuha. Nakapila para sa mga gwardya, handa na ang kanilang device kaya para gumawa ng distraction nagsimula silang sumigaw. Bilang pagtutol sa mga bloke ng protina, hinablat ng gwardya ang isang matandang lalaki at binantaang babarilin siya kaya tumakbo si Curtis pasulong at inilagay ang baril sa sarili niyang ulo. Kapag hinayla ng gwardya ang gatilyo, walang mangyayari. Kaya sumigaw si Edgar na ang mga baril ay walang bala at gulo ang lumabas. Ang device pala ay a higanteng tren ng mga tubo sa mga gulong kung saan sinimulan ng grupo itulak sa mga susunod na compartment. Nakasakay si Curtis sa ibabaw nito, isang malaking labanan ang sumiklab sa pagitan ng mga gwardya at mga rebelde ngunit wala. Ang mga baril na madaling madaig ng mga rebelde, biglang sinubukan ng isang malaking gwardya na harangan ang kanilang daan. Gayunpaman, tumalon si Gray sa ibabaw niya at mabilis na pinatay siya pagnanakaw ng kanyang mga susi sa proseso pagkatapos. Madaling marating ng mga rebelde ang sasakyan ng bilangguan kung saan ang mga sel ay talagang mga compartment sa mga dingding. Gamit ang mga susi na pinamamahalaan nilang palayain ng eksperto sa seguridad na si Nam na mukhang nataranta dahil isa siyang tao adik. Pagkatapos kunin ang isang aparato sa pagsasalin mula sa dingding, ipinaliwanag ni Curtis na kailangan niya ng tulong sa pagkuha sa mga pintuan sa mga sumusunod na sasakyan at mababayaran niya si Nam ng Pronol habang iniisip niya ito. Si Nam ay humihithit ng sigarilyo na ikinagulat ng lahat dahil ang mga sigarilyo ay hindi pa nagagamit. Sampung taon sinamantala ng maliit na tiyan ang pagkakataon na nakawin ang mga laban ni Nam pagkatapos ng maraming pag-iisip Nam. Itinapon ang sigarilyo at nagsimulang mag-away ang lahat dahil dito, ngunit sumama rin si Nam sa laban hanggang kay Curtis. Hinayla siya palabas dito, ibinunyag ni Nam na kinuha niya ang mga susi at binuksan ang isa pang compartment na naglalaman. Ang kanyang anak na si Yona na isa ring adik na si Nam ay sumasang-ayon na tumulong kung pareho silang makakuha ng Pronol. Bawat pinto ay tinatanggap ni Cutis ang deal kaya sinimulan na ni Nam ang pag-aayos ng mga wire ng pinto pagkatapos i-anunsyo ni Yona. Walang tao sa kabilang panig. Binuksan ni Nam ang pinto at kinumpirma ng grupo na wala itong laman someone. Nagbubukas ng mga bintana at nabigla ang lahat nang makitang muli ang sikat ng araw pagkatapos ng halos dalawang dekada. Ang mundo sa labas ay natatakpan ng nyebe at ang bawat lungsod ay ganap na nagyelo pagkatapos ay nagsimulang magtrabaho si Nam sa katabi at sinabi ni Yona na tumatakbo siya. Bago ito bumukas, nagulat ang grupo sa nakita.
Si Paul na dating miyembro ng kanilang grupo na ngayon ay tumatalon-talon na parang baliw na hindi niya dating. Kaya't tumingin sila sa paligid at mapansin na ito ang mga makina na gumagawa ng mga blok ng protina. Dinala rito si Paul para gawin ang mga blok ng mag-isa na nagtulak sa kanya na tumingin si Curtis sa loob. Isang makina na masindak na matuklasan na ang mga sangkap para sa paggawa ng mga blok ng protina ay mga ipis. Bigla siyang nakakita ng isa pang kapsula sa sahig at tinanong si Paul tungkol dito ngunit hindi niya alam kung sino ang nagpapadala sa kanila. Nilalagay lang niya sila sa pagkain na binuksan ni Gilliam at nakita niya ang salitang tubig. Kaya't sinabi ni Paul sa kanila na ang supply ng tubig ay ilang sasakyan kung kinokontrol nila ang tubig na maaari nilang kontrolin. Ang negosasyon habang nagsisikap si Nam sa pagbubukas ng katabi ay nakikipag-chat si Curtis kay Yona at nalaman iyon. Isinilang siya sa tren nang galing si Curtis sa labas ngunit wala siyang maalala bago ang. Nagtataka rin si Curtis kung ang clairvoyant ni Yona ay naging dahilan upang tumingin siya sa pinto at sumigaw ng, "Huwag! Buksan mo!" Sa kasamaang palad huli na ang pinto at bumukas ang isang silid na puno ng mga lalaking nakamaskara na armado. Gamit ang mga palakol bilang banta ay hinahawakan nila ang isang isda at kinagat ito. Ang mga rebelde ay hindi natatakot at tumakbo pasulong na nagiging sanhi ng magulong labanan upang magsimula ang magkabilang panig ay mabilis na nagsisimulang mawalan ng mga tao habang sila ay nawalan. Patayan ng isa't isa ng walang awa na nagwiwisik ng dugo sa buong sasakyan na sinubukang umabante nina Edgar at Curtis. Sa uwak habang pinapatay nila ang maraming lalaking nakamaskara ngunit biglang nadulas si Curtis sa isda A. Sinubukan siyang patayin ng lalaki kapag siya ay down ngunit si Edgar ay tumalon para patayin muna siya sa tamang oras at ga. Sa harap ng kotse ay may mas marami pang lalaking nakamaskara at ilang gwardya na nag-aanunsyo na malapit na sila. Tumawid ng tulay pagkatapos ay nagsimulang magbilang ang mga lalaki at nang makarating ang tren sa tulay. Sumigaw sila ng maligayang bagong taon. Sa kasamaang palad mula noong nakaraang taon maraming mga bangko ng yelo ang nabuo sa tulay. Ang tren ay umuuga na parang baliw habang ito ay dumaraan sa kanila na nagiging sanhi. Sinubukan siyang patayin ng lalaki kapag siya ay down ngunit si Edgar ay tumalon para patayin muna siya sa tamang oras at ga. Sa harap ng kotse ay may mas marami pang lalaking nakamaskara at ilang gwardya na nag-aanunsyo na malapit na sila. Tumawid ng tulay pagkatapos ay nagsimulang magbilang ang mga lalaki at nang makarating ang tren sa tulay. Sumigaw sila ng maligayang bagong taon. Sa kasamaang palad mula noong nakaraang taon maraming mga bangko ng yelo ang nabuo sa tulay. Ang tren ay umuuga na parang baliw habang ito ay dumaraan sa kanila na nagiging sanhi ng pagkahulog ng lahat sa lupa maliban kina Yona at Nam na dumungaw sa bintana upang tingnan ang mga bangin sa ibaba kalaunan. Inanunsyo ng isang gwardya na tumawid na sila sa tulay at lahat ay tumayo upang lumaban muli para lamang. Nag-ambala nang pumasok si Mason at ang mga Franco sa kotse. Pinagalitan niya ang mga rebelde dahil sa pagiging hindi mapagpasalamat para sa tirahan at pagkain na ibinibigay sa kanya ni Wilfred nitong mga taon at ipinaalam sa kanila iyo. pitumpu't apat sa kanila ang papatayin. Isang galit na galit na si Curtis ang naghagis ng palakol sa kanyang mukha ngunit nakaharang ito.
Biglang nagtaas ng binocular si Mason at nagsuot ng espesyal na maskara ang kanyang mga tauhan kaya ipinaliwanag ni Yona kay Curtis na may paparating na mahabang lagusan. Dumidilim ang sasakyan habang pumapasok ang tren sa lagusan ngunit kaya ng mga gwardya. Nakakakita pa rin salamat sa kanilang mga espesyal na maskara. Mabilis na nadaig ang mga rebelde at nagsimula na sila. Isa-isang namamatay habang nag-e-enjoy si Mason sa massacre na para bang ito ay isang dula, patuloy na namamatay ang mga rebelde. Ngunit may natatandaan si Curtis at sinigawan niya si Chan na magsimulang magpaputok. Ginamit ni Chan ang posporo niya. Nagnakaw para sindihan ng isang sulo at hindi nagtagal ay ginagabayan nila ni Andrew ang isang grupo ng mga rebelde na may maraming sulo. Na dinala nila sa madilim na sasakyan sa tulong ng apoy, muli. Nagnakaw para sindihan ng isang na dinala nila sa madilim na sasakyan sa tulong ng apoy, muling nanaig ang mga rebelde. At sinunggaban ni Gray ang isang opisyal para banta siyang papatayin kung hindi sumuko ang kalaban. Walang pakialam si Mason tungkol sa ilang mababang antas na empleyado kaya napatay siya ni Gray at patuloy na lumaban sa paghagis ng kutsilyo para saksakin si Mason sa binti ay nakakita ng pagkakataon si Curtis at tumakbo patungo kay Mason para lang napagtanto yon. Nahuli ng batang Franco si Edgar sa isang segundo. Hindi alam ni Curtis kung ano ang gagawin ngunit sa huli siya ang pumili ang pangangailangan ng marami at tumakbo para hulihin si Mason habang pinapatay ni Franco si Edgar sa sandaling mahawakan ni Curtis. Mason, inutusan niya ang lahat na huminto sa pakikipaglaban niyang sinubukan ni Franco na patayin si Curtis ngunit lumabas si Yona nang pagtatago at pag-impale sa kanya ng isang metal na pamalo. Pagkatapos makuha ng grupo si Old Franco ay hinugasan nila ang dugo. Bumaba sa susunod na sasakyan na may umaagos na tubig, sinaktan ni Natanya at Andrew si Mason para magsalita. Ngunit ang alam lang ni Mason na ang mga bata ay dinadala sa Wilford ngayon ay si Curtis na ang magbanta sa kanya. Na nagsasabing maaari niyang patayin ang supply ng tubig, gayunpaman tumatawa si Mason habang ipinapaliwanag niya na dumarating ang tubig. Mula sa harapan ng tren ay snow at yelo ang tren habang umaandar ay handa na si Curtis para patayin siya ngunit nakumbinsi siya ni Mason na isama siya sa kanila dahil matitiyak niyang ligtas siya. Passage ng gabing iyon ay nagpasya ang grupo na magpahinga ngunit nanatiling gising sina Curtis at Gilliam na tinatalakay ang susunod. Paglipat hindi gusto ni Gilliam kung gaano karaming tao ang namatay kaya nagboluntaryo si Curtis na magpatuloy mag-isa habang binabantayan ni Gilliam ang grupo at ang mga bilanggo matapos tingnan ang peklat sa braso ni Curtis. Tinanggap ni Gilliam kinabukasan umalis si Curtis kasama si Andrew Tanya Namgray. At si Yona ay laging may nakaposas na Mason sa harap. Ang unang sasakyan na pinasok nila ay isang greenhouse, kung saan nagtatanim ng mga prutas at gulay para sa matataas na uri na bibigyan si Nam ng dumi kay Yona dahil hindi pa niya ito hinawakan noon at nagulat siya ng mga uod. Ang susunod na sasakyan ay isang higanteng aquarium.
At inaalok ni Mason ang grupo na magkaroon ng sushi. Sa tren na ito, dalawang beses lang sa isang taon kinakain ang isda dahil dapat nilang panatilihin ang balanse ng ekolohikal na sistema. Sinusubukan din ni Mason na kumain ng sushi. Ngunit pinigilan siya ni Curtis at pinakain siya ng isang block ng protina. Sa halip ay tinatamasa ang kanyang mukha dahil alam niya kung ano ang nasa loob nito. Pagkatapos dumaan sa butcher car ay nakita nila ang isang silid-aralan na puno ng hiyawan. Agad na hiniling ng mga bata na sina Tanya at Andrew ang kanilang mga anak gamit ang mga guhit, ngunit lalaki lamang. Alam niyang dinala pa sila sa tren. Binuksan ng guro ang isang video na puno ng propaganda na nagtuturo sa mga bata na si Wilford ang kanilang maawang tagapagligtas. Gustong-gusto ito ng mga bata. At pasayahin pa ang kanilang pinuno. Susunod ang guro ay tumugtog ng isang instrumento at kumakanta ng isang awit na nagtuturo. Ang mga bata ay mag-freeze at mamamatay kung sakaling huminto ang tren. Sa sandaling iyon ay dumaan sila sa isang lugar. Sa tanawin kung saan labinlimang taon na ang nakalipas, pitong tao ang minsang nagtangkang tumakas at ngayon ay ang kanilang mga katawan ay mga nagyayelong estatwa sa nyebe. Pagkatapos ay pumasok ang isang lalaki na may dalang kariton na puno ng mainit na itlog ng bagong taon. Ang mga bata at ang mga rebelde ay kumukuha ng mga itlog para kainin habang si Gerald ay nagpapakita rin para tumugtog ng violin. Sila matapos mapansin ni Tanya kung gaano kalaki ang pinagbago ni Gerald mula nang makuha niya ang trabahong ito na nahanap ni Curtis. Isang kapsula sa itlog na may mensaheng nagsasabing dugo kapag naabot ng tao ang kariton sa isa pang sasakyan. Siya at ang guro ay bumunot ng mga baril mula sa mga tambak ng mga itlog upang simulan ang pagbaril. Takpan ngunit nakalulungkot na pinatay ng guro si Andrew bago siya tinapos ni Gray gamit ang isang kutsilyo. Sinubukan ni Mason na barilin Curtis ngunit sinipa niya ang baril mula sa kanyang kamay nang may lumabas na live na video sa T V ng silid-aralan. Pinatay ng tao sa kariton ang lahat ng mga rebelde at ngayon ay matandang maaring barilin ni Franco si Gilliam. Isang nagdadalamhati na si Curtis ay nakuha ang kanyang paghihiganti sa pamamagitan ng pagpatay kay Mason. Patuloy ang grupo at sa mga sumusunod na ilang sasakyan ay nakita nila ang mga magarbong tao na gumagamit ng lahat ng uri ng serbisyo tulad ng mga mananahi ng doktor at beauty salon habang sila tumawid sa dining room. Gumagalaw din si Franco at napansin niyang umiikot ang tren sa paraang katulad ng kanyang sasakyan. At ang kasama ng mga rebelde ay katabi ni Franco agad na nagpaputok at bumaril pabalik si Curtis. Nawawala ang lahat ng shot hanggang pareho silang naubusan ng bala habang ni-reload nila si Nam ay nakakita ng snowflake. Nakapasok sa mga butas ng bala na itinuturing niyang clue pagkatapos ay bumaril sina Franco at Curtis. Minsan pa ngunit dahil hindi ito mapupunta saan man nagpasya silang magpatuloy. Tumawid ang grupo sa isang spa. Bago makarating sa isang sauna kung saan sila nagtatago sa mga stall bago maabutan ni Franco at ng dalawang gwardya. Binuksan nila Franco ang isang stall at pinatay ang isang high-class na pasahero pagkatapos ay pinatay niya ang guard na tumawag sa kanya. Out for it. Sa sandaling iyon tumalon si Gray para patayin ang isa pang bantay at saksakin si Franco sa balikat. Kaya nagkaroon ng away habang nagpupumiglas ang dalawang lalaki. Lumabas si Curtis para barilin si Franco ngunit hindi niya magawang puntirya. Nang hindi sinasaktan si Gray nang matumba ni Franco si Gray, sa wakas ay bumaril si Curtis ngunit bumaril pabalik si Franco at Masakit sa braso ni Curtis, sinubukan ni Tanya na atakihin din si Franco ngunit binaril lang siya nito. Next, Curtis. Nagsimulang makipaglaban kay Franco nang magkahawak kamay at pagkatapos ng maraming pagpupunyagi ay pinatumba ni Franco si Curtis, pagkatapos ay si Franco. Sinubukang saksakin si Curtis para lang mapigil ni Gray sa pagkakataong ito, mabilis siyang dinaig ni Franco at sinaksak siya sa dibdib na pinapatay siya. Nang magbukas si Franco ng isa pang stall ay nakita niyang nagtatago si Nam sa likod ng isang babae. Nag-trigger ng isa pang away habang tinutulak ni Nam si Franco pababa at sinimulan siyang sakal ay lumabas si Yona at kinuha ang kutsilyo para patayin siya, gayunpaman, ayaw ni Nam na siya ay pumatay at pinababa niya ang kutsilyo. Na sinunggaban ng isang nagising na si Curtis para saksakin si Franco sa tagiliran, pagkatapos ay sumugod si Curtis. Tingnan si Tanya na humihiling na makita ang drawing ni Timmy sa huling pagkakataon bago mamatay. Patuloy na gumagalaw ang grupo. At tumawid sila sa isang kotse na nagho-host ng isang malakas na party na puno ng alak at pagkabulok na sinusundan ng isang kotse na may kasama. Mga hukay na puno ng mga adik na sina Nam at Yona ay ginamit ang pagkakataong ito para magnakaw ng ilang balahibo at alak. Dumaan sa isang computer car at pagkatapos tumawid sa isang tulay, sa wakas ay nakarating sila sa vault ni Wilford. Pinto habang hinimatay si Yona dahil sa sobrang pag-inom ay sinabihan ni Curtis si Nam na buksan ang pinto na hiniling ni Nam. Para sa higit pang Kronol na naging dahilan upang mawalan ng malay si Curtis at magsimulang kumatok sa pintuan na kinalaban siya ni Nam. Pakalmayin siya pagkatapos ay ibigay sa kanya ang huling sigarilyo sa Earth na kinagigiliwan ni Curtis habang nagbabahagi sa kanya. Kwento sa mga unang araw sa tren, kailangang kainin ng mga mahihirap ang mahihina at natikman ng mga sanggol. Ang pinakamahusay na Curtis ay pumatay ng isang ina at muntik na ring pumatay ng sanggol na si Edgar, ngunit si Gilliam ay nakarating at inaalok ang kanyang braso sa halip. Maya-maya ay nagsimulang kopyahin siya ng lahat, ngunit si Curtis ay may peklat sa kanyang braso dahil sinubukan niya at hindi niya magawa ilang araw pagkatapos nang nagsimulang dumating ang mga gwardya na may dalang protina blocks bilang kapalit. Inamin ni Nam na nag-iimbak siya ng Kronol dahil nasusunog ito. Kaya gumawa siya ng bomba para pasabugin ang pinto sa labas para sa huling dekada tuwing bagong taon. Tumingin si Nam sa labas at nakakita ng mga senyales na natunaw na ang yelo, kaya sa tingin niya ay makakatakas sila at nakaligtas. Biglang bumukas ang pinto at lumabas si Claude para barilin si Nam at kunin ang kanyang Kronol bomb bago na nagsasabi kay Curtis na inimbitahan siya ni Wilford na maghapunan. Pumasok si Curtis at sa wakas ay nagkita si Wilford na nagpapaliwanag na si Curtis ang unang taong nakalakad sa kabuuang haba ng tren na ito. Dahil hindi pa siya nakapunta sa likod. Pagkatapos ay nagsalita si Wilford tungkol sa kahalagahan ng balanseng ekolohiya. Ngunit dahil ang natural selection ay tumagal ng matagal na taon na ang nakalipas, gumawa siya ng plano.
At Gilliam ay nagtutulungan noon pa man at sila ay nagdisenyo ng mga pekeng rebolusyon na nagdala. Ang populasyon sa ibabang si Curtis ay dapat nawala ng ilang sasakyan pabalik ngunit sinuwerte siya kaya naayos niya ang balanse. Tinawag ni Wilford ang Egg Guy at inutusan siyang patayin lahat ng natitirang mahihirap na tao sa likod ngunit maglaan ng labing walo para ipagdiwang ang kanilang ikalabing walong taon dumadaan ang tunog ng hiyawan at putok ng baril. Ang telepono at napagtanto ni Curtis na ang logo na katabi ni Gilliam ay adong telepono samantala. Nagising si Franco sa sauna at pasimpleng bumunot ng kutsilyo sa labas ng kotse ni Wilford, Yona at Nam. Nagising din para lang mapansin ang isa sa mga partygoer na darating para umatake at mabilis siyang pinigilan at tinulak ni Nam siya sa mekanismo ng tren para patayin siya, gayunpaman may mas galit na galit na mga partygoer na darating. Para pigilan sila, hinaranggan ni Nam ang tulay habang sinasabihan si Yona na buksan ang pinto bumalik sa Wilford. Pinapasok niya si Curtis sa makina para magkaroon siya ng sandali na mag-isa na hindi pa niya nararanasan mula noong siya sumakay sa tren. Na paluhod si Curtis at umiyak habang dinadala sa kanya ni Wilford ang huling kapsula na may mensaheng nagsasabing, nais ng tren Wilford na si Curtis ang pumalit sa kanyang lugar bilang pinuno na nagsasabing. Ito rin ang gusto ni Gilliam. Sa labas ng Franco ay nagsimulang dumaan sa karamihan ng mga partygoer. Sabay buksan ni Yona ang pinto, lumabas si Claude para mag-imbestiga pero pinatay ni Yona siya at kinuha ang kanyang baril na pinaputok ito kay Franco hanggang sa maubos niya ang mga bala. Buhay pa rin si Franco kaya sinabihan ni Nam si Yona na kunin ang Pronol mula kay Claude at ang mga laban mula kay Curtis. Yona ay tumatakbo sa loob at inilahad ang kanyang kamay ngunit si Curtis ay nasa ilalim ng manipulasyon ni Wilford at itinulak siya palayo sa desperado. Kumuha siya ng tinidor at itinaas ang isang tile sa sahig upang ipakita si Timmy na nagtatrabaho sa pagpapaandar ng makina na si Wilford. Ipinaliwanag na naubusan na sila ng mga bahagi sa loob ng mga taon kaya ginagamit niya ang mga bata bilang kapalit. Isang galit na galit na Curtis ang tumalon kay Wilford para bugbugin siya pagkatapos ay masakit niyang inabot ang tile para huminto ang engine cogs at binibigyan si Yona ng mga posporo. Habang nauubusan si Yona ay lumabas si Andy sa isang compartment at pumunta sa makina para i-activate itong muli. Sa isang segundo lang ng kills Franco, Yona lights up. Tinutulak ng Pronol at Curtis ang sakit ng mabali ang kanyang braso upang ihinto muli ang makina para iyon makakalabas si Timmy. Pagkatapos ay tumakbo ang grupo para yakapin habang sumasabog ang Pronol at sumabog ang pinto ngunit pati nagiging sanhi ng isang higanteng avalanche na bumuhos sa tren. Ang mga sasakyan ay nagsimulang bumagsak isa-isa at ang aalis ng riles ang tren hanggang sa masikip ang harapan sa snow at sa wakas ay huminto pagkalipas ng ilang sandali. Nagising sina Timmy at Yona sa kotse na napapalibutan ng apoy at mga katawan ng sinumang sinusuot. Ang mga ninakaw na balahibo ay lumabas sila at nanunood ng polar bear habang napagtanto nilang hindi sila mamamatay sa lamig.